At yun na nga mga katrops, tayo ay nayakag mag-camping dito sa Lobo, Batangas mga katrops. So kaya yan, syempre free naman tayo sa araw na to. Kaya syempre sumama tayo at hindi naman tayo nagsisi. Tignan nyo naman itong napuntahan natin view. Napakalupit naman dito, napakaganda mga katrops. So, hindi siya buhangin, no? Hindi batuan siya mga katrops. At ang dagat, eh, nakaw, fresh na fresh. Simoy ng hangin. Di tulad sa Cavite, wala na. Wala nang ganitong dagat mga katrops, no? Talagang kailangan lumayo ka pa para makaano ka ng ganitong lugar. So talaga naman din sa Batangas, eh, talaga namang mapapaik ka sa ganda. Sus! Tingnan mo naman ang dagat. Eh, parang gusto mo na kagad tumalon. Hindi lang pagod sa biyahe. Ay! At yan na nga mga katrops, no, bali dumating kami dito mga alas sei-, alas diyes ng umaga mga katrops, at umalis kami ng Santa Rosa, Laguna is alas sais mga katrops, no? So medyo kumain-kain pa naman kami mga katrops bago kami lumarga o umalis sa Santa Rosa. Kaya medyo natagalan kami. Pero kung i-google mo siya, three hours lang siya mga katrops. So ayan, kararating lang namin dito mga katrops, pero ayan, medyo nagutom na rin kami. Kaya umpisa na namin ng pagluto para makakain na rin kami. Ayan mga katrops, ayan ang aming kakainin ngayon.
Sumuka ka.
Yan, nagpe-prepare na si Bernie, ang kasama ko. Siya po yung nagyakag sa akin dito mga katrops.
Malabo.
At yan nga, ay nako, napakaganda naman ng dagat na to mga katrops, no? At dito ay sinamantala ko na rin mga katrops, tinry ko yung aking pangawil. Kaso itong pangawil ko mga katrops is improvise lang to. Kasi nga biglaan ng lakad, eh sakto may tansi at sima ako dito sa bahay. Kaya naisipan ko gumawa. Yan, try natin bumato dyan kung may mahuli tayo. Sabi nila marami daw ano eh, nahuli dito eh. Kasi marami rin nangangawil dito, no? Diyan nga may nakasabay ako eh. Pero ang gamit niya, syempre yung, ano ba tawag doon? Yung basta yung maganda ng pangawil. So sa akin, improvise lang. Pero sabi niya nga, mas okay pa daw yung improvise ko eh. Kasi naibabato ko siya ng malayo, no? Kasi yung sa kanya, pag binabato niya, sa lakas ng hangin, bumabalik lang, halos ang lapit lang na ba ng naibabato niya. Eh kung papalitan niya naman ng pampalubog na ano, syempre yung mas mabigat yung maibabato niya. Kaso sumasabit naman sa mga batuan. Kaya yun. Kaya yung sa atin mas okay, no, kahit improvise lang. Pero syempre try din natin kung meron nga.
Pero tingin ko dito tsambala mga katrops, no, kasi dagat to eh. Di tulad ng mga fish pond, ng mga lawa. Yan, medyo may kalamangan na makahuli tayo. Ito sa dagat medyo parang fifty-fifty dito. Talagang susubukin yung tiyaga mo dito kung may mahuli ka man o ano. Pero yan, siyempre tiyaga-tiyaga tayo dyan. At napapansin ko nga dyan, ako'y nangingitim na sa <laughs> kakatiyaga ko mga wilya mga katrops. At yan, siyempre sanay naman tayo sa ganyan mga katrops. No, lumaki ako dati sa tabing ano, palisdaan. So nakakamiss nga yung mga ganyan. At siyempre yan, hapon na. Flex ko lang yung pwesto namin. Bali, parang kami lang yung mag-overnight dito mga katrops, no? Parang medyo napapaisip kami ah, kasi wala kaming kasama. Pero siyempre may bantay naman mga katrops, no? Yung may-ari nito. Pero bandang ano niyan mga katrops, alas otso ng gabi, eh may dumating naman, may kasama naman ako.
Isa?
Oo, para sa isda yan.
At yun na nga, ayan, gabi na.
Kasi diba sa gabi, pag may liwanag doon nag-aano ang mga isda.
Ah, ganun?
Oo. Kaya hindi na ako makapag kawil, baka hindi na makikita yung isda. Pero try din natin mamaya. Malay mo. Lakas ng, lakas ng alon, no?
Tignan mo naman. Dito pa lang malalim na, no?
Kaya nga eh.
Tignan mo, nandyan lang, oh. Hindi ibig sabihin malalim na dyan.
Nandiyan lang sa gilid lang eh, oh. Lalim na nga dyan. Ay, hinuli niya, no? Dito lang yan eh, oh. Paikot-ikot lang yan sila eh, oh. Ayan na, oh. Ikot na yan. Parang nambubulabog lang, no? Ayan, oh.
Oo, oh, no? Baka may ano, baka may, wala naman, lumupulot doon, no?
Oo.
Baka naglalatag yan, di kaya?
Baka nga, oo.
Ayun, oh.
Ayun yung isa, oh.
Ito na yung bumungad sa ating kinaumagahan mga katrops. Siyempre mag-almusal na kami dyan. Ayan. Kami is medyo napasarap yung tulog gawa ng uminom kami kagabi ng isang gin. So siyempre Batangas, Cuatro Cantos. So naubos namin yon kaya medyo napasarap yung tulog. Ayan. At kape na tayo. Bandang mga alas diyes o alas onse, pauwi na rin kami mga katrops. Kaya kailangan medyo maulasan bago umuwi.
Uwi na kami.
So ayan, pauwi na kami dito mga katrops. So ayan, dalawang tent na yan, yan yung nakasama namin na dumating bandang alas otso ng gabi. So taga Lipa, Batangas sila. Sobrang bait talaga ng mga taga Batanggenyo mga katrops. Sulit na sulit dito. At kung gusto nyo ma-experience to mga katrops, so ayan yung contact nila. Kayo na bahala kumontak. Okay, bye-bye!